Ayan o, may mayroong isa o, ayan o. Ayan. Ito, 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 ito. Mhm, saro. Iyo. Ah. Mhm. <laughs> Mm. Ayan guys, oh. Yan ang sinasabi kong kaba, kabuto. Ito guys, oh. Hmm. Hehe. Yan ang kabakab. Ang laman. So yun nga guys, in this video episode, maghahanap kami ng ano, ah, palaka. Yung kinakain na palaka guys, ah. Yung tinatawag dito sa aming ano, kabu, kabakab, palaka sa palayan. Pero dito guys, palaka sa sapa. Pero yung malinis naman to guys. So yun, tara, samahan nyo kami guys. Saan? Hindi yan. Mindoro frog yan eh. Yung isang klase ng palaka. Hindi yan, may lason yan. Ito daw guys, hindi yan eh. Hindi naman kasi yan guys kinakain. Nakakamatay yan, may lason yan.
Few moments later.
Ayan o, may mayroong isa o, ayan o. Ayan. Ito, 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 ito. Mhm, saro. Yeah boy. One down. Ayan guys, oh, nasa taas lang. Kaya pala hindi namin makita, nasa taas eh. <laughs> Okay. Ayan guys, oh, malaki-laki guys, oh. Hmm. Sige, sige, rapas. Hindi. Sa pulon mo.
Niya. Maski sa likod.
Iyo. Ah. Asa na yun? Yun, oh. Hmm. Atati ka muna. Ayan, nandyan, nandyan. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Mm-hmm. <laughs> Ito guys, oh, isa. Yan oh. Yan ang kabakab. Hmm. Ang kabakab na yun. Hmm. Ayan guys, oh. Yan ang sinasabi kong kabakab, oh, ito. Ito guys, oh. Hmm. Hehe. Yan ang kabakab. Alaman. Buhay pa, oh. So, so yun nga guys, meron kaming nakitang ano, pagong. Ayan, oh. <laughs> Medyo malaki-laking pagong to guys. Ayan, oh. Yee! Ayan guys, oh. Hmm. Ayan na. <laughs> Pero hindi natin kukunin yan.
Wala pang
Hayaan na lang natin yan mabuhay. Yung iba guys, kinakain yan. Kaso kami, hindi namin siya kukunin. Hindi namin siya iluluto. Ayan, oh. Hello! Yeah. Tago na. Hayaan mo na yan. Ayan guys, oh. <laughs> Ang laki na rin eh. Yung iba guys, niluluto yan. Pero kami, hindi namin kukunin. Hayaan na lang namin. Hmm, laki. Hmm, tara. Hayaan mo na yan. Pusang gala.
chill.
So yun nga guys, may nakita na naman kaming isang ano, pagong. Yan oh. Mukhang may ano guys, may damage yung ano niya, pinakaunahan na ano. Ayan oh. Iba to dun sa nauna guys. Ayan oh. Pero mas malaki to guys. Hmm. Yun oh, may damage yung ano niya. May wasak ano yan.
Oo.
Hmm. Malaki.
Ang bigat.
Hmm. Kala mo kung ano lang. <laughs> Pagong. So yun, pakawalan na natin. Ayan. Ilang years na ano. Malayo na sa tubig.
<laughs> Mabangka na. <laughs>